Episode 7 mga kapisda, nag-alis tayo ng ibang fingerlings doon sa drum dahil ang recommend talaga lang is kunti lang, huwag masyadong marami. So inalis ko yung iba at nilipat natin sa aquarium. Siyempre, episode 7 mga kapisda ay nagbawas tayo ng tubig. Ayan, kunti lang dahil nag-sizing tayo and walang nangyaring feeding. Ayan. Kung mapapansin nyo, ang tubig natin ay isang dangkal lang ang lalim. Ayan, pakainin natin sila after sorting. Tignan natin kung kakain. Kasi pag nag-sorting tayo 100%, stressful po yun sa isda. That's why hindi sila kakain. At hindi natin dapat sila pakakainin. So ngayon pakainin na natin after one day sorting. Ayan. So ito ay nasa 100 pieces na ang natira. Inalis natin yung sobra. Pinamigay natin sa kapitbahay yung iba para kanila ding pag-alagaan. So nagtira lang tayo ng 100 dahil yun ang purpose natin ay ituro kung paano mag-alaga ng hito sa drum. Yan, how to properly care your catfish sa drum. Yan. Pansin nyo rin walang aerator. Yan. Okay. So pwede maglagay ng aerator, pwede ring hindi. Yan. Kung naglagay kayo ng aerator, kagandahan nun, magkakaroon ng movement yung tubig, maganda rin po yun sa isda. Pero nasa sa inyo na yun kung masipag kayo. Ako kasi tinamad akong maglagay. Pero maganda po yun, yung may movement sa tubig, mayroong settling tank, ayan. Aerators, ayan, sustainable yung aerator, maganda rin po yun. So konti-konti lang pakain dito. Yung isang sako matagal maubos yun or baka hindi ko pa maubos. Siyempre, balikan din natin itong nilagay ko sa aquarium. May nilagay din ako sa aquarium. Ayan. Tingnan natin kung kakain sila after sizing. Siyempre, pag nag-sizing tayo, stressan sila. Tingnan natin kung okay na ulit. Ayan. So, ito yung natira. Ayan. Yung sobra po kasi dun sa 170 pieces, dahil 100 lang yung itinira natin sa drum, ay pinamigay natin yung mga sobra. Ayan. So, nagtira tayo dito. I think nasa 20 pieces yung nandito sa ating aquarium. So, sinabi din natin na maglagay sa aquarium ng 20 pieces. So, sabay na po. Yan. Sa episode 7 na to, pag-aalaga sa aquarium and sa drum na po ang inyong mapapanood. Yan. Kunti-kunti lang ang pakain dito kasi kunti lang naman sila. Saka maliliit pa naman ang kanilang tiyan. Yung kalahating kutsara is enough na po sa kanila. Yan. So, pakainin nyo rin sila kahit na hindi siya laging pakain. Kung gutom lang, sa tingin nyo ay gutom lang. Tsaka makita nyo naman kung okay yung kanilang katawan. Yan.
Ito ang tamang pag-aalaga sa kanila. Hindi naman siya ganun kahirap. Basic lang talaga ang pag-aalaga ng catfish. Alaga lang tayo sa healthy na tubig. Yan, para maging healthy na tubig, syempre, ginagamitan natin yan ng mga ibang pampakondisyon ng tubig like aqua maintenance, yung probiotics, yung mga yan. Isa rin yan nakakatulong para magkaroon ng additional good bacteria or microorganism sa loob ng ating tubig. Yan, may halo sa tubig. So, ayan sila. So, yung dating laman nitong aquarium na to ay naubos na po natin na inulam. Yan, itong napapanood nyo na ginagawa ko ay libangan lang po ito or personal consumption. Lalo na dun sa mga nasa subdivision lang, sa Manila, na short ang tubig like Nawasa, ay yun ang dahilan kaya ko ginawa to. Dahil rin to sa request ng mga ibang viewers natin na taga dyan sa Manila or malayo sa mga deep well. Kasi kahit Nawasa pwede, basta meron lang kayong ekstrang lalagyan na mapapasingaw nyo yung tubig na galing sa Nawasa. So, yun lang po yung ating episode 7. Guys, yung routine po natin ay yung pakain, kahit anong oras, kung saan, kailan sila gustong kumain. Monitor lang din sa good quality ng tubig. Yun lang po. Thank you.